Ibinuhos ng mga depositor ang kanilang sama ng loob sa isinagawang forum ng Philippine Deposit Insurance Corporation o P D I C matapos magsara ang Export and Industry Bank nitong Biyernes. Ang ilang depositor planong kasuhan ng syndicated estafa ang mga opisyal ng bangko. Balita hatid ni Julio Segovia.
Higit dalawang daang libong piso ang nadali kay Malubigay nang magsara ang Export and Industry Bank nitong Biyernes. Pasaho daw sana niya ang pera sa may labinlimang empleyado ng pinamamahalaan niyang accounting firm.
Last Friday, gumawa kami ng paraan, like bigyan, binigyan namin ng konti-konti. Oo, kasi like yung isang kong kasama, wala na siyang pagkain. Eh, may isang kusing, wala siya. Kaya kahit papano, kahit siguro half, kahit anong binigyan namin.
Pensyon naman ng otsyenta y otso na veteranong si Antonio Arguelles ang naglahong parang bula. Mahina na ang pandinig ni Lolo Antonio. Ayon sa kanyang anak na si Lolita, daang-daang libong piso raw ang deposito ng ama niya sa nagsarang bangko.
Hindi namin yung ginagastos para just in case na mangailangan siya ng gamot, doon namin siya kinukuha. Tapos ganyan pa nangyari.
Hindi kami joker dito. Pera po namin yan. O ang ano naman ho, ano naman ho ang sagot ng P D I C sa mga taong pareho namin? Tao lang kami.
Galit ang ilang depositor gaya ni Ana Maria Katigbak na dumalo sa Depositors Forum ng Philippine Deposit Insurance Corporation o P D I C sa Makati Coliseum. Ni wala man lang daw senyales o abisong may problema na pala ang bangko. Kaya ang ilan sa depositors na dumalo naman sa forum sa Mandaluyong, magsasampa raw ng kasong syndicated estafa laban sa mga opisyal na nagsarang bangko. Ayon sa kanilang abogado, pinapaniwala raw ang mga depositor na kaya pang tugunan ng Export and Industry Bank ang mga pananagutan nito.
Biro nyo yung pinress release ng Export Bank, ng E I B, na sila ay uh, magme-merge na with B D O na wala naman palang katotohanan. Eh, hinayaan nilang i-press release for several days para malinlang yung mga depositor.
Mahigit limampung libo ang bilang ng depositors ng Export and Industry Bank sa limampung branches sa buong bansa. Tuloy naman ang Depositors Forum ng P D I C na siyang umako sa bangko. Kung may sampung libong pisong deposito pababa at walang utang sa bangko, matatanggap na ang kanilang pera simula sa katapusan ng Mayo. Pero pag higit sampung libo hanggang five hundred thousand pesos ang pera, sa katapusan ng Hunyo pa maaaring mag-file ng deposit insurance claim. Ang mga may problema, ang mga may higit five hundred thousand pesos na deposito sa nagsarang bangko.
Mababayaran ito sa kung sakaling maliquidate yung bangko and uh, the bank still has enough assets na para ipa, ipaghati-hati sa kanyang pinagkakautangan, kasama na po dito yung mga uninsured depositors.
Sinubukan namin kunin ang panig ng Export and Industry Bank pero di sila nagpaunlak ng panayam.
Julio Segovia, G M A News.